Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo labindalawa, versikulo tatlumpu't walo hanggang apatnapu't dalawa. Ang mga Pariseyo at mga tagapagturo ng kautusan ay humingi ng palatandaan kay Jesus. Nais nilang makakita ng himala upang sabihing sila ay mananampalataya. Ngunit tumugon ang Panginoon, lahing masama at taksil sa Diyos. Naghahanap kayo ng palatandaan, ngunit walang ipakikita sa inyo maliban sa himalang nangyari kay Propeta Jonas. At alam natin na si Propeta Jonas ay isang propetang tinawag ng Diyos upang tawagin sa pagbabalik loob ang mga tao sa Ninive. Ang Ninive ay isang lugar na nasa ilalim ng imperyo ng mga taga-Assyria. At ang mga taong ito ay mortal na kaaway ng bayang Israel, sapagkat ang mga Asyriano, sa tuwinang sila ay sasalakay sa bayang Israel, ay totoong gumagawa sila ng trahedya. Ginugulo ang buhay ng mga Israelita, pinapatay ang maraming tao, kahit pa nga ang mga sanggol na walang kalaban-laban ay dinudurog nila ang mga ulo sa bato. Kaya nga, si Jonas, nung tanggapin niya ang panawagan ng Diyos na pumunta sa Ninive at mangaral upang magbalik loob ang mga ito at hindi parusahan at gunawin ang kanilang lugar ng makapangyarihang Diyos, sa kaibuturan ng kalooban ni Jonas ay may paglalaban.
Pupunta pa, pupunta ba siya roon upang mailigtas ang kanyang mga kaaway? Kaya nga, ang ginawa ni Jonas ay sumakay sa isang barko palayo sa Ninive, kung saan siya tinatawag ng Diyos. At alam natin sa lumang tipan ang nangyari na binayo ng malakas na bagyo ang barko. At nung sila ay lumulubog na, inamin ni Jonas na siya ang dahilan kung bakit nangyayari sa kanila ang ganong trahedya. Kaya siya ay itinapon sa tubig at doon ay kinain siya ng dambuhalang isda. Tatlong araw, tatlong gabi, nanatili si Jonas sa loob ng sikmura ng isda. At ng ikatlong araw siya ay iniluwal nito sa lugar ng Ninive. Ibig sabihin, hindi nakatakas si Jonas sa kalooban ng Diyos. Siya ay tinawagan na ipahayag ang kaligtasan ng mga kaaway. Ang ibig sabihin, si Jonas ay inaanyayahang magmahal ng kaaway. At ito ang sinasabi ng ating Panginoong Hesus na walang ibang palatandaan maliban sa nangyari kay Jonas, gayon din ang mangyayari sa ating Panginoon. Tatlong araw, tatlong gabi siyang mamamalagi sa kadiliman ng libingan. At pagkatapos ng ikatlong araw, siya ay muling mabubuhay. Ang kamatayan, paglilibing at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo ay kumakatawan sa panawagan ng Diyos kay Propeta Jonas. Pagmamahal sa kaaway, pagliligtas sa kaaway. Sapagkat tayong mga tao, ayon sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma sa ikalimang kabanata, dahil sa ating buhay ng kasalanan, tayo ay mga kaaway ng Diyos. Bagamat tayo ay mga kaaway ng Diyos, tayo ay kanyang inibig. Ipinadala ang kanyang anak upang tayo ay mailigtas, magsisi at magbalik loob sa Diyos. Ayon ang palatandaan na tanging makikita at tanging ibinibigay. Palatandaan ni Propeta Jonas na nagaganap sa katauhan ng ating Panginoong Hesukristo. Pagpasok sa kalooban ng Diyos Ama, pagmamahal sa kaaway, pagliligtas sa kaaway. Ngunit sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, sa harapan ng mga Pariseo at mga tagapagturo ng kautusan ay may isang tao, Diyos na naging tao, na mas higit pa kay Jonas. Kaya nga sa araw na ito, tayo ay pinapahayagan ng mabuting balita.
na si Jesucristo ay naparito hindi upang tayo ay hatulan, kung hindi upang tayo ay tawagin sa kaligtasan. Putulin ang buhay ng kasalanan at maglakbay sa makalangit na kalooban. Tanging ang pagsisisi sa mga kasalanan katulad ng ginawa ng mga tao sa Ninive ang nagligtas sa kanila. Ang pag-ibig ng Panginoon, ang pagpapatawad ng Panginoon ay malaking regalo, dakilang alay sa atin. Ngunit kailangan nating tanggapin at kailangan nating magdesisyon sa ating buhay. Sapagkat ang kaligtasan ay libre, gratis, ipinagkakaloob ng walang bayad. Ngunit kailangan ng ating pagsang-ayon. Kailangan sumagot tayo ng oo sa Panginoon. Tinatanggap namin ang palatandaang binibigay mo. Ang palatandaan ni Jonas, pagliligtas sa amin, pagpapatawad sa amin, at pag-anyaya sa amin na bumalik sa yakap ng Diyos Ama sa langit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.